So hello mga katuklas, so nandito tayo kay JM the Barber. So titingnan natin kung kaya ba niya yung request natin na buhok. Ito yung barber natin. Tol, tingan ngan ka to sa page nengka?
JM the Barber.
JM the Barber po. Kung sino yung gustong magpa-haircut, dito na kayo pumunta kay JM the Barber. Sa Dado lang po yung location niya. So, start na tayo.
And yes, mga katuklas, bago nga niya sinimulan yung paggupit sa buhok ko ay nagkwentuhan muna kami. Kwento nga niya sa akin na gusto rin niya maging content creator, kaso di lang nga niya nagagawa masyado yung pagko-content kasi nga medyo busy siya. Dito nga, mga katuklas, ay binasa niya muna yung buhok ko bago niya sinimulang gupitin. Sa mga mahilig nga magpa-trim ng buhok, inirerekomenda ko ang barbero na ito sa inyo. Kasi kung merong Master Jun ang mga celebrity, dito naman sa amin ay merong JM the Barber. Kung gusto niyo makita kung nakuha ba yung output na gusto natin or yung pinapagaya natin, tapusin niyo yung video na to kasi doon sa huli ng video na to ay ipapakita natin kung ano yung naging output, kung nakuha ba yung papagaya natin or hindi. Kayo na rin yung mag-judge kung kuha-kuha ba or hindi. Kung ako yung tatanungin, kuhang-kuha rin naman kasi hindi naman talaga magagaya ng buhok natin yung ganong klaseng buhok kasi nga mahaba yung buhok na pinapagaya natin and yung buhok natin ay hindi naman ganon kahaba. And dito nga, mga katuklas, ay habang ginugupitan niya ako ay medyo napapasarap yung kwentuhan namin kasi malayo na talaga yung nararating ng kwentuhan namin. Sa mga tropa ko dyan na mahilig magpa-trim ng buhok, I highly recommend this barber. Dahil maski ako, naging satisfied sa naging resulta ng paggupit niya sa buhok ko. At kung nagustuhan niyo yung video natin na to, huwag niyo rin po sanang kakalimutang i-like, share, follow na rin para maraming makapanood nito at matulungan na rin natin si Kuya na maraming makakita sa video na to at maraming magpapagupit sa kanya soon. Inshallah. Shukran. Bye-bye.
1 hour later.
Thanks for watching Tuklasdheing videos and please don't forget to subscribe to my YouTube channel and follow me on Facebook and TikTok.